I wouldn't be the first time I done it throwing hundreds when I wouldn't be the first time I done it throwing hundreds when I wouldn't be the first time I done it throwing hundreds when I
Matapos ang hiwalayan nila Kathryn Bernardo at Daniel Padilla, marami ang naglabasang revelasyon sa social media na talagang matitindi ang komento na natanggap ng aktor na si Daniel Padilla. At tinawag pa nga itong cheater ng mga netizens dahil nga daw sa paulit-ulit nitong panloloko sa longtime girlfriend nitong si Kathryn Bernardo sa twelve years nilang relationship. Kaya naman mas pinili ni Daniel Padilla na magpakalayo muna at nagpunta muna ito sa Japan upang iwanan ang mundo ng showbiz. Ganun pa man ay balik Pilipinas na nga ang aktor na si Daniel Padilla matapos ang kanyang naging bakasyon sa Japan. At bali-balita rin na magsasalita na nga ito sa lahat ng mga naglabasang issue sa social media na nakakasira sa imahe nitong loyal at stick to one sa isang relasyon. Matatandaan na binida pa noon ni Mami Min na ina ng aktres na si Kathryn Bernardo na iba nga daw si Daniel Padilla dahil akala nito ay babaero siya dahil sa lahi ng Padilla. Ngunit ayon kay Mami Min ay iba nga daw si Daniel dahil makikita ang pagmamahal na ibinibigay nito sa kanyang anak na si Kathryn Bernardo. Dagdag pa nga ni Mami Min ay alam niyang hindi nga lolokohin ni Daniel Padilla si Kathryn Bernardo. Ngunit ang tanong nga ng netizens kung ano nga ba ngayon ang reaksyon ni Mami Min sa mga naglabasang revelasyon sa relasyon ng kanyang anak at ni Daniel Padilla. Ganon pa man ay umaasa pa rin ang fans ng KathNiel na magkakaayos nga sila Kathryn Bernardo at Daniel Padilla at lilinawin lahat ni Daniel Padilla ang mga ibinabato sa kanya sa social media. Kaya naman kung ikaw ay solid fans ng KathNiel, huwag mong kalilimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel. At pindutin mo na rin ang notification bell para mas updated ka ka-chismis trend. Thank you for watching!
I wouldn't be the first time I done it throwing hundreds when I wouldn't be the first time I done it throwing hundreds when I wouldn't be the first time I done it throwing hundreds when I be throwing.